May pa-deliver ka na, mama, na McDo.
Ah, magpapadeliver ako ng McDo. Bakit?
Sabi na, andito yung baby ko sa tiyan.
<laughs> May baby ka sa tummy, nagugutom? Hala, grabe naman yung baby mo sa tiyan, nagugutom. <laughs> Hindi, may baby ka na dyan. Ayan na nagugutom yung baby mo sa tummy. Grabe naman yan. Ano na sabi ng baby mo sa tummy? Ano daw kakainin niya?
Ano, chicken.
Chicken. Chicken McDo at saka rice. And then, ano pa sabi ng baby mo sa tummy?
Saka soft drinks.
At saka soft drinks pa. Ano pa sabi ng baby mo sa tummy?
Liam. Dali, magkain ka na.
Ah, sabi, Liam, dali magkain ka na. <laughs> No, no booger, anak.
Tapos nang tatalon.
Ah, natalon pa yung baby sa tummy mo. Naku, edi hungry na talaga yan.
Look, Mommy.
Oh, anong lulok ko dyan?
May baby.